Libreng Late Registration of Birth programa ng LGU Guimba, pakikiisa sa 34th Civil Registration Month. Ayan. So magkakaroon ng, dali lang ah. Libreng pagpaparehistro ang maaaring ma-avail ng mga residenteng ipinanganak dito sa bayan ng Guimba ngayong buwan ng mga puso bilang pakikiisa ng Local Civil Registrar o LCR at ng LGU Guimba sa 34th Civil Registration Month. Nagsimula nang tumanggap ang Registrar's Office ng requirements Pebrero a-1 at ang deadline ng submission ay sa darating na Pebrero a-16. Ang mga nais mag-avail ng libreng pagpaparehistro na ito ay kinakailangang magtungo sa lokal na tanggapan ng Municipal Civil Registrar's Office at magsumite ng Negative Certificate of Birth mula sa PSA na magpapatunay na ang nag-a-apply ay walang record ng pagkapanganak sa naturang ahensya. Magsusumite din ng baptismal certificate o kaya naman ay joint affidavit of two disinterested persons, ng school form 137 o kaya naman ay voters registration record. Magsusumite rin ng marriage certificate ng magulang ng irerehistro kung ang mga ito ay kasal at marriage certificate ng irerehistro kung siya ay kasal. Kung ang magulang naman ng magpaparehistro ay hindi kasal at nais na gamitin ang apelyido ng tatay nito, kinakailangan din ang AUSF o ang tinatawag na Affidavit to Use the Surname of the Father. Nasa 400 pesos ang bayad sa late registration habang 1,400 pesos naman kung magsusumite pa ng AUSF. Samantala, magkakaroon din ng kasalang bayan sa darating na April 12. At ang mga requirements para sa marriage application ay ang birth certificate, CENOMAR, kung ang ikakasal ay widow o widower, magsusumite ng death certificate ng asawa. Kung annulled naman, court decree at certified true copy ng marriage certificate na may annotation ng annulment. At kung foreigner ay certificate of legal capacity o kaya naman ay divorce papers kung applicable. Kailangan ding magsumite ng CTC, sedula o community tax certificate, ng consent o advice ng magulang para sa mga aplikante na 18 taong gulang hanggang 24 na taong gulang at 3R size ng picture na magkasama. Ayan.
Kailan yung Kasalang bayan?
Yung kasal, April 12.
Ay yung may binyagan?
<laughs> April 12. Walang binyagan.
Walang binyagan.
May libreng pagpaparehistro lang. So yung mga gustong maka-avail niyan, meron po kayo hanggang February 16 para makapag-submit ng requirements para ma-avail po ninyo yung libreng registration.
Ah.
Radyo Natin.